Nagkalat na kagamitan at basura sa sahig at swimming pool. Yan ang uh, nakapanlulumong sinapit ng isang negosyante sa Calamba, Laguna nang rentahan ng grupo ng mga lalaki ang kanyang resort. May ulat si Catlea Antonio.
Ito ang Jeremiah's Resort sa Calamba, Laguna. Maaliwalas at malinis. Pero sa isang iglap, nababoy ang resort. Nagkalat ang mga upuan at lamesa sa swimming pool. Mula sa sahig hanggang pool, puno ng basura. At hindi lang yan dahil pati water dispenser at ihawan, itinapon din sa pool. Ang salarin, grupo ng mga lalaking nagrenta sa resort. Sa kuha ng C C T V na ito, makikitang inihahagis ng mga lalaki ang mga upuan sa pool habang nagtatawanan. Pati water dispenser pinagdiskitahan. At saka umalis sa resort na parang walang nangyari. Kita pa sa mga bibig ang kaligayahan sa perwisyong ginawa sa resort. Lingid sa kanilang kaalaman, isa sa may-ari ng resort na si Kathleen Arenas ang nakikipaglaban sa sakit na cancer at sumasailalim sa chemotherapy. Ang kita sana sa resort ang kanyang pinagkukuhanan ng pambili ng gamot. Kaya naman labis ang galit at pagkadismaya ng kanyang business partner na si Desiree Manalang sa mga walang awang bumaboy sa kanilang resort. Sa ngayon, sumuko na ang tatlong sangkot sa insidente. Isinisi naman nila ang kanilang naging pagkilos ng dahil umano sa kalasingan. Tulong-tulong naman ang caretakers sa paglilinis. At ngayon, handa na ulit silang bumangon at magpatuloy sa kanilang negosyo. Catlea Antonio para sa Bayan.